Tatay ko guys. Yan, masarap ang ulam niya, gulay, utan, may isda nga labas.
Sibog-sibog na ari.
Mm. Kaon na pa. Yan, kuhaan ko na siya ng tubig guys. Inumin.
Nagre-reglahin pa lang ako dun eh. Ikaw minor de edad.
Mao lang ganin tubig na bilin pa. Kaon lang diya.
Nagre-reglahin pa lang ako.
Masarap ang sabaw niyan pa. Ka kaon na lang tanang ko, anong tanang mga dahon kay five para ano yan eh, mas, masarap yan five, may ano ba para magkaroon tayo ng ano. Maganda yan kasi may fiber ba. Mm.
Ayaw eh. Balhin ang kanon nga to.
Kaya kabasa.
Di ba dami naliligo?
Yan na, yan na. Kuhaan ko itong imong sanina nga ito. Lubad. Karon ano. Dire. Mm. Mm. Kaon na.
Dami ko katana na.
Lami ang gani ang sabaw. Higop sabaw kay init-init pa ng sabaw. Ganyan guys. Mahalin natin ang ating mga magulang guys habang buhay pa sila. Padama natin sa kanila yung ating pagmamahal. Alagaan natin sila dahil nung maliit pa tayo ay inalagaan rin nila tayo guys. Kumbaga, uh, susuklian rin natin yung kanilang ginawa nung tayo ay maliit pa. Okay? Kaya kayo mga kabataan ngayon, <clears throat> ayan, kung halimbawa dumating sa dumating sa panahon na tumanda yung kanyang mga magulang, ayan, ah, dapat alagaan nyo rin sila, huwag nyo pababayaan, katulad sa ginagawa ko ngayon sa tatay ko. Yan, ganyan ang mga anak, sakripisyo.